Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At nandito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating pong petsa para po ngayong April 7, 2024. At sa mga subscribers po natin, sa mga bago pa lamang po natin mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan natin. Dito tayo sa ating sumada para po ngayong April 7. Ayan, dito tayo sa April, yan po ay 4. At 7 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, April 7, 2024. Ayan, simplify lang po muna natin yung mga numerong ito. 0 plus 4 is 4. 0 plus 7 is 7. At 2 plus 4 is 6. Ganyan din po sa bandang gitna, i-add lang natin sila. 4 plus 7 is 11. At 7 plus 6 is 13. Ganyan din po dito sa bandang baba. 11 plus 13 is 24. Yan po ang ating unang numero. Meron po tayong 24. At yung pangalawang numero natin, kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. 4 plus 7 plus 6 is 17. Ito naman po yung pangalawang numero natin. At meron tayo ditong 17. Meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin itong matayaan. 24, 17, o kaya naman po ay 17, 24. Ayan, pwede na po yung kombinasyon na yan. At dahil 2 digits po yung mga numero natin, 17 at 24, ayan, isimplify lang po muna natin yan bago po natin sila maisumada. Ayan, dito tayo sa 17, 1 plus 7 is 8. At 2 plus 4 is 6. Ayan, ito po yung isusumada natin ngayon, 8 at saka 6. At unahin natin isumada ang 8, kukunin muna natin itong 17. Sumada 17, 1 plus 7 is 8. Pwede rin po dito yung 35, sumada 35. 3 plus 5 is 8. At 26, sumada 26. 2 plus 6 is 8. At yan po yung sumada natin sa 8. Isunod naman po natin itong 6. Dito naman po sa 6, kunin natin itong 24. Sumada 24, 2 plus 4 is 6. Pwede rin po dito yung 15. Ayan, sumada 15, 1 plus 5 is 6. At 33, sumada 33, 3 plus 3 is 6. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin na pwede nating pagpilian dito po sa ating sumada para po ngayong April 7. Ayan, meron tayo ditong 8, meron tayong 17, 35, 26, 6, 24, 15, at 33. Ayan, rumble lang natin yung mga numerong yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga personado natin, mga nagustuhan po natin mga numero.
At sa ating sample naman po, ginawa natin dito ang 15. Yan, taas natin ng konti. 15 at 26. Ayan. Then 33, 17, at 24, at 8. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha sa ating sumada para po ngayong April 7. Ayan, meron tayo itong 15-26, 33-17, at 24-8. Ayan, meron tayong tatlong sample dito at kung gusto niyo naman po sila, okay lang po sa inyo itong mga nakuha natin mga sample dito, pwede na lang po sila matayaan. Pwede rin po tayong kumuha, magdagdag dito po sa taas sa mga naka-encircle natin mga numero. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong April 7, 2024. Ayan, maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.